Quick update lang, no? Sobrang lamig ngayon sa Tokyo. Paano pa kaya yung mga nasa Hokkaido or snowy parts ngayon ng Japan? <laughs> Anyway, eight degrees temperature right now, pero mas lumalamig dahil sa hangin. Lalo kahapon sa Kamakura at Odawara. Grabe, sobrang lakas ng hangin. Feeling namin ah, mas malamig pa yon kaysa nung nasa Nagata kami. Kung napansin nyo, wala na naman akong mask. Papagalitan na naman ako ng mga magagaling natin <laughs> commenters dyan. Pero to be honest, di naman talaga required mask dito eh. Normal lang as usual. May mga Japanese at mga foreigner na nakamask at meron ding hindi, no? Kasi kahapon may salaryman kami nakatabi, ubo ng ubo. Buti na lang kami nakamask. Shoutout kay Kuya Commenter na sabi sa amin na magmask sa mga trains, sa madaming tao like do sa Kamakura. Grabe, ang daming tao kanina. Ay, kahapon pala. <laughs> Yun lang. Haba ng quick update ko, no? As usual, Soral Klook na code. Gamitin nyo, okay?